Ngayon, ito yung Mama Gica natin, G. Tingnan mo. Oh, di ba? Ang sweet na.
Di magkasama na yan eh.
Pipicturean nga natin silang dalawa sa sunset.
Ay, oh, eh di amin na.
Hey! Ano ba yan siya?
Ang sweet no, Kuya Inzai.
Ay, anong ginagawa niyo dyan? Parang malalim yung
Kahit tinitingnan lang namin yung ano, sunset.
Di kasi nakita ko sila, eh sabi ko, ang ganda siguro ng picture ng dalawa. Eh, bakit hindi na natin picturean?
Game na, game na.
Closer!
Closer!
Oo nga, tete.
Parang hindi magkakilala.
Yan! Ang maganda, G!
Patingin. Patingin natin.
Oo na lang, oh!
Oy, oh!
Ano ba yan? Detaktak!
Oh!
Ano lang to? Oh, tignan mo lang, tignan mo lang.
Pakita mo kasi muna, pakita mo kasi muna.
Ano?
Oo.
Ayan na, G! No? Oo na lang to, oo na lang to, G!
Maganda yan, maganda yan.
Oo na lang to, ano mo, ah?
Oh, tignan mo lang, tignan mo lang.
Pakita mo kasi muna. At syempre, i-heart react nyo kung Team Reynard kayo. At i-like react nyo kung Team Major. At i-react nyo kung mga Team Jeron kayo. Ngayon, titingin kami sa reaksyon kung sino, kung kanino team.
Art yan, Mati.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yung dalawa, tingnan mo, babe. Oh, si SJ, tapos si Reynard. Uy, parang nag-uusap sila, di ba? Ang sweet naman. Tapos tingnan si Bibay, oh. Ngayon, ito binakita ko. Tingnan mo si Jello. May Polagurn, ayan oh. Ngayon, hihiramin ko yung camera niyan, tapos pipicturean ko yung dalawa, ha? Okay, hawakan mo yung camera. G! G!
Uy, G!
Nagpipicture ah, kanina pa kita nakikita nagpipicture ah.
Tinitesting ko lang, maganda ata ito eh.
Alam mo, mas maganda yan kung yun yung pipicturean mo, tapos kayong dalawa. Parang ang torpe mo naman, G. Sinetap ko na nga kayo dito tapos ayaw mo pang lapitan si Colleen.
Wala, nahiya nga ako eh. Nahiya nga ako lapitan.
Eh, pero sige, sige, tingnan mo to, may papakita ko. Halika, tingnan mo, babe, babe. Tingnan mo yun, ayun, oh, tingnan mo yung dalawa. Oh, di ba?
Ang sweet na no.
Ang sweet ng dalawa. Ngayon, hiramin ko tong, ano ba tawag dito? Polagurn? Polagurn. Babe, ito, pakita mo to.
Inspac, inspac.
Inspac, ito. Ngayon, tatawagin si Colleen kasi magaling mag-camera. Siya yung magkakamera doon sa dalawa. Tingnan mo, ang sweet naman ng dalawa, oh.
Wala nga.
Oh, di ba? Grabe din naman. Torpe-torpe, pero pagka silang dalawa lang, oh, kausap din talaga.
Din talaga.
<laughs> Punta na si Colleen.
Oh, ano sa'yo?
Ay, oo, ito, tara, tara, dito ko. Di, ano, bilisan mo, sumama ka dito. O, torpe-torpe to.
Meron siyang parang...
G, mamaya. G, tingnan mo to. Babe, balik ka rito, dito ah. Yan.
Yun! Birthday ni Ate Missy.
Tingnan mo, G. Di ba, sa'yo, sa kanya to?
Alam ba yung ano mo, yung magic mo?
Oo, yun yung magic ko. Pero ngayon, ito yung mamagica natin, G. Tingnan mo. Oh, di ba? Ang sweet na.
Di magkasama na yan eh.
Ano kasama na yan?
Ano mamagicin mo dyan? Magkasama na.
Pipicturean nga natin silang dalawa sa sunset.
Ay, oh, eh di amin na. Hindi mo naman sinabi.
Sige na, sige na. Dami mo hanas, te.
Teka lang, parang galit ka, G. Parang galit ka.
Hindi, G. Hindi kaya gusto ko, G. Picture natin dalawa yun.
Ayan, wingman tayo, G.
Kaya nga, G. Talaga, talaga.
<laughs> Tara, tara, tara.
Uy, ikaw sumama ka, te.
Tara, babe, sama ka rito.
Ate Missy! Malapit ka na sa akin, ha?
1, 2, 3.
Hey! Ano ba yan siya?
Ang sweet no, Kuya Inzai.
Ay, anong ginagawa niyo dyan? Parang malalim yung pinag...
Kahit tinitingnan lang namin yung ano, sunset. Ang ganda ng sunset.
Ay, sakto!
Ay!
Deep talk.
Maganda yung sunset. Mas maganda yung sunset pag may kasamang pinipicturan.
Oo!
Di ba?
Pak na pak talaga, oh.
Pak na pak, tsaka mayroon tayong gamit.
Oh. Ako ang taga
Polagern.
Photographer!
photographer, oh.
Photographer!
Sige, dito kayo pumesto, tapos pipicture kayo sa ano, sunset.
Ah, dito. Sunset. Paano?
Oh, tara, tara, dito.
Uy, gusto din! Gusto din! <laughs>
Ang ganda ng camera eh.
Oh, di.
G, tanong natin, okay na ba magkasama sila?
Okay lang ba?
Okay na ba yun?
Hindi kasi nakita ko sila, eh sabi ko, ang ganda siguro ng picture ng dalawa. Eh, bakit hindi na natin picturean?
Kaya nga, approval muna.
Oo, di ba?
Kung okay lang sa kanya.
Oh.
Uy!
Okay lang?
Yun!
Na!
Ay, let's go!
Ayun na. Oh, dito, dito, game, game.
Okay lang daw!
Ayun, G, G.
Okay lang.
Photographer! Te, ang aura mo dyan, te.
G, baliktad ata.
Talaga.
Mas maganda ba dyan o pag ganun?
G, mas maganda dito, G.
Mas maganda dyan kasi magre-reflect kasi yan eh.
Hindi, mas maganda dito, G, oo.
Mas maganda rito. Oo, oo.
Pwede,
Oh, dito.
G, ano?
pwede, pwede.
Dito kayo, dito kayo.
Ay, dito, dito.
Uy, galingan mo ha.
Para kita yung ano, yung dagat, G.
Gusto mo na, mag-post ka ng mga ganda-ganda.
Oo, tsaka yung mga shokoy-shokoy yun, oh.
Oo, yung mga G, yung show ko yan.
Uy, ano ba yun? Tao yan. Tao ba yun?
Uy, G, sira ulo ka.
Kala ko shokoy eh.
Oh, ganito to, ganito to, oh.
Yan na yan, ha.
Ayan. Ayaw mo yan, ganyan.
Yan, dapat sa ano kayo, oh.
Ay, makinig kay Direk, makinig kay Direk.
Okay? Makinig kayo sa akin na. Okay, game na, game na.
Closer!
Closer, closer.
Closer!
Oo nga, te,
Para kayo hindi magkakilala.
Yan! Yan! Pak na pak, G! Ayan na, G! No? Oh, na love to! Oh, na love to, G!
Maganda
Wala na.
Oh, na love to, G!
yan, maganda yan.
yeah!
Oh, na love to! Ano mo, ha? Ito mo, iyan na natin ito, papagpagin na natin yan.
Sige.
Oh, Timisi, dito ka! Dito ka, Timisi!
Dito, babe. Dito ka, babe.
Magic, magic, magic ba yan?
Magic, magic, magic,
Magic yan, magic
Magic yan, magic yan.
magic,
Patingin,
yan, magic yan.
magic.
patingin.
Wait lang!
Ang tagal naman ng magic na yan.
Meron yan. Mga ano to, mga 3 seconds.
3 seconds. 3 seconds.
3 seconds, G.
Ayan na.
Ito na.
Okay, tingnan natin.
Ang tagal naman yan.
Uy, excited ba naman?
Ala, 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 excited!
Ang tagal eh. Ang tagal.
Excited!
Kukunin ko eh. Remembrance ko yan eh.
Ay, ito na, G!
Maganda, maganda.
Magandang
Patingin.
Tingin.
maganda, G!
Patingin natin.
Maganda yan.
Meron na?
Oh, nalap, oh! Oh, nalap, pakita, pakita, pakita.
Oh, pakita, pakita, pakita.
Oh, wala pa yung full body, pero, ay, G, oh, nalap
Pakita mo, pakita mo.
Maganda, maganda.
talaga.
Patingin, patingin, patingin.
Tingnan mo, G! Oh, nalap!
Maganda sa'yo.
Oy, oh!
Ano ba yan? Tetak-tak.
Oh!
Ay, talaga.
Oh, ganda.
Ano na to?
Ako na lang.
Eh.
Patingin, hindi ko pa nakikita eh.
Oh, tignan mo lang, tignan mo lang.
Akin na lang.
Walang
Mas
Pakita mo kasi muna,
Ala, ala.
maganda ko na
Pakita mo kasi.
pakita mo kasi muna.
Oo, oo, oo.
Ang ganda ko dyan. Akin na lang. Sige na.
Uy, okay na to.
Ang cute ko dito. Akin na lang.
Remembrance na to.
Sige na.
Malay mo, daling ko pa ito pagtanda eh.
Akin na lang.
Oh, pagtanda.
Akin na lang.
Eh, sige na, bigay mo na.
Sige na.
Kasi,
Kaya nga, bigay mo na, Nard. Giveaway
Ang cute ko dyan
Nord.
ka na.
ah. Ang sexy ko dyan oh. Akin na lang.
Tama.
Oh!
Kita na nga yung ribs mo eh.
Anong ribs? Abs to!
Nord. Abs yan.
Uy.
Pero oh, okay lang yan. Bigay na lang natin sa babae. Ito, ayaw pa.
Eh, sayang eh.
Eh, okay lang
Gusto
Okay lang
yan.
mo nang kopya?
yan.
Gusto mo isa pa?
Oh, sige, isa pa.
Ah, ano ka, sinsure?
Mahal
May bayad
<laughs>
yan, mahal yan, uy.
na. May bayad na.
Ayan, syempre, may sasabihin muna.
Kaya babay ulit.
Bawal ka. Ah, sige, saan ka, G? Saan ka, G? Saan ka, G? Bawal sila. So guys, ayan, nakita nyo naman, napaka-sweet ng dalawa.
Ang sweet.
Pero ngayon, syempre, nandito na naman tayo sa botohan. At syempre, i-heart react nyo kung team Renard kayo.
Heart react yan.
At i-like react nyo kung team Major. At i-react nyo kung mga team Jeron kayo. Ngayon, titingin kami sa reaksyon kung
Yay!
G, heart yan, matik.
sino, kung kaninong team.
Heart, heart yan.
Hatik yan! Heart react nyo, guys!
Heart.